Magandang araw mga bata, narito na ang ating aralin sa G M R C Quarter two, Week five, Day one. Ang ating layunin, natutukoy ang mga gawin ng pamilya sa kanilang pananalangin, nakakikilala ng, makabul- ng kabuluhan ng panalangin ng pamilya. Magandang araw sa inyo. Bago natin simulan ang ating aralin, tayo ay magdasal. So, sabayan niyo ako o maaari niyong uh, ulitin ang aking sasabihin. Lahat ay tumayo at makinig sa aking sasabihin. Panginoon, kami po ay magpapasalamat sa araw na ito. Amen. Ulitin nga natin, Panginoon, kami po ay magpapasalamat sa araw na ito. Amen. So, nakikilala niyo ba ang mga ginagawa sa larawan? Ano ang ginagawa sa larawang ito? Yan, nagdarasal. So, ngayon, sabihin niyo nga, madasalin. Kapag sinabi nating madasalin, palaging nagdarasal. Sa araw na ito, inaasahan na matutukoy ninyo ang mga gawin ng pamilya sa kanilang panalangin. So, itaas ang mga kamay kung ang pamilya mo ay nananalangin. Sige nga, sino sa inyo ang nananalangin ng pamilya? So, kung nananalangin ng pamilya nyo, mahusay. Kung hindi, so siguro dapat na nating simulan, lalo na ngayon na maraming kalamidad ang dumadating sa ating tahanan. Mas maraming nananalangin, mas pakikinggan tayo ng Diyos at mas nagiging mabuti tayong tao kapag tayo ay nananalangin. Kailangan lang nating siguraduhin na maganda ang ating panalangin dahil pag hindi maganda ang ating panalangin, hindi ang Diyos ang ating kinakausap. So, inaasahan din na makikilala ang kabuluhan ng panalangin ng pamilya. Ano ba ang kahalagahan o magandang maidudulot kapag nananalangin ang pamilya? At ang pinakahuli, inaasahan din na maipapahayag na ang pananalangin ng pamilya ay nakakatulong sa pagpapatibay ng samahan. Makinig ng mabuti sa ating unang gagawin. Ipapakita ko ang larawan sa inyong lahat. Yan, kagaya nito. Anong ginagawa? So, may iba't ibang paraan ng pananalangin. No, may mga nakaluhod, ayan, may ganito ang itsura, nakaganito. So, iba-iba ang paraan ng pananalangin na ginagawa nila. So, itaas ang kamay kung alam mo ang ginagawa sa larawan. O, anong, alam niyo ba yung ginagawa sa larawan? Sabi na ni teacher. Okay. Tapos, ayan, eto, dahil wala tayo sa face-to-face, hindi ko na kayo matatawag. O, sasabihin ko sa, ipapakita ko sa inyo ang bago nating metacards. Okay, tapos, babasahin ko to. Subukan nyo ring basahin. Ang pagsimba o pagsamba. Ulitin nyo nga. Ang pagdarasal bago kumain. Ulitin nyo nga.
Ang pagdarasal ng magkakasama sa tiyak na oras sa buong araw. Ang pag-aalay ng alak, bulaklak at pagkain. Ang pagsindi ng kandila. Ang pagluhod tuwing nagdadasal. Ang pagkanta ng dasal. So, yung dasal pwedeng kantahin. So, ipapakita ko ang larawan isa-isa. Kung kayo ay tinutukoy, itaas nyo na lang ang inyong kamay dyan habang kayo ay nanonood. O, batang Kristiyanong ginagawa ang tanda ng krus. Yan, sign of the cross. Taas nyo nga ang kamay nyo kung ginagawa nyo ba to? O, kung ginagawa nyo to, ibig sabihin kayo isang Katoliko. Kung hindi nyo naman ginagawa, ibig sabihin hindi Katoliko ang inyong relihiyon. Batang Muslim na nakaluhod habang nagdarasal. O, sino sa inyong ginagawa ito? Ibig sabihin, ikaw ay isang Islam. Batang nagsisindi ng kandila sa loob ng kapilya. Yan. So, kadalasan nagawa nito Katoliko. Hindi ko lang alam yung ibang relihiyon kung nagsisindi din sila ng kandila. So, kung ginagawa nyo to, itaas ang inyong kamay. Yan. Batang nag-aalay ng pagkain sa loob ng simbahan. O, sino sa inyo ang sa relihiyon nyo ginagawa ito, nag-aalay ng pagkain sa loob ng simbahan? So, pwede ito kung ito ang nakagawian ng inyong relihiyon. Mga batang kumakanta sa loob ng simbahan. So, maraming relihiyon ang gumagawa nito. O, sino sa inyo ang kumakanta ang mga bata sa loob ng simbahan? Yan, mahusay kung ginagawa niyo ito. Ano ang mabuting naidudulot ng panalangin sa pamilya? So, kagaya ng sinabi ko sa kanina, kapag tayo ay nananalangin kasama ang ating pamilya, mas nagiging matatag ang ating pamilya, lalo na sa panahon ng pagsubok. No, hindi naman, uh, walang pamilya na walang pagsubok. Normal na nagkakaroon ng problema ang isang pamilya. Pero kapag ang pamilya ay nakaugalian na nagdadasal, lalo na kapag sama-sama, halimbawa sama-sama silang pumupunta sa simbahan, nagsisimba, nagdarasal, kahit saang lugar, bago kumain, mas nagiging matatag ang isang pamilya. Kapag may dumadating na problema, hindi sila, uh, although nag-aalala sila, yan, minsan nag-iisip sila, pero nas, lalampasan nila. No, hindi sila dumadating sa punto na sila ay uh, parang nawawala ng pag-asa. Lagi pa rin silang nakakahanap ng pag-asa sa mga problemang dumadating sa kanila kapag ang isang pamilya ay laging nananalangin. Pero dapat, sabi ko sa inyo ha, mabuti ang panalangin. Kasi kung masama ang panalangin natin laban sa kapwa at sa iba, hindi tayo nakikipag-usap sa Diyos. Iba ang kinakausap nyo kapag masama ang nilalaman ng inyong panalangin o hindi ito mabuti. Kaya mag-iingat kayo sa inyong ipinapanalangin. Siguraduhin na ito ay mabuti.
Mahalaga na maipahayag na ang panalangin ng pamilya ay nakatutulong sa pagpapatibay ng samahan. So kaya uh, nawa ngayon nasa tahanan kayo at wala kayong klase dahil nanonood kayo ng videong ito, mapakinggan ng inyong buong pamilya na napakahalaga ng panalangin, lalo na sa nangyayari sa ating bansa na maraming kalamidad. May lindol, pagbaha, may mga nasusunog. So, nawa ay iligtas tayo, no? At ang tanging makakagawa niyan ay ang pagdarasal o kakausapin natin siya na tayo ipag-adya at ituro sa atin kung ano ang nararapat nating gawin sa mga pagsubok at darating na pagsubok sa ating pamilya. So, uulitin ko, bakit nga nananalangin ng isang pamilya? So, para tayo ay maging mahina o matatag? Siyempre, para maging matatag. O bakit buong pamilya ang kailangang nananalangin? O siyempre, para mas pakinggan ito ng, uh, ng Diyos o ni Allah o kung ano man tawag natin, no? Mas, mas maraming nananalangin, mas pinapakinggan at nagkakaroon ng good spirit sa loob ng bahay, di ba? Nakakapagtaboy ito ng mga bad spirit. So kaya mahalaga na tayo ay nananalangin kasama ang ating pamilya. So ngayon, isa-isahin natin ang sumusunod. Madasalin. Basahin nyo nga. So, ibig sabihin, isang bata na nagbibigay oras na manalangin sa Panginoon. So, kung bata ka at ikay lagi nagdadasal, madasalin ka. Ganon din kung matanda. Kung lagi siyang nagdadasal, madasalin din siya. So, mga halimbawa ng gawin ng pamilya na nananalangin o pagsimba o pagsamba, dapat sama-sama kayo. Kung Sabado yan, Linggo, Biyernes o Huwebes man, ang inyong pagsamba o pagsimba, mahalaga sama-sama kayo. Ang pagdarasal bago kumain at pagkatapos rin kumain, no? Dapat sabay-sabay kumakain. Kahit ano pang uh, ginagawa, itigil ang ginagawa at pwede naman yung ipagpatuloy pagkatapos kumain. So, ang pagdarasal na magkakasama sa tiyak na oras sa buong araw. Bawo, bago matulog, sabay-sabay kayo nagdarasal. Ang pag-aalay ng alak, o ito, bulaklak at pagkain, kung ginagawa ito sa ibang relihiyon. May ibang relihiyon kasi na hindi naman ito ginagawa. Ang pagsindi ng kandila, yan, maaari rin natin gawin ito kung tayo nananalangin, kung atin itong pinapaniwalaan. Ang pagluhod tuwing nagdadasal. So, ginagawa rin to ng ibang relihiyon, kung hindi man, uh, yung iba, may iba silang ginagawa, no? Ang pagkanta ng dasal. So, may mga worship song tayo. So, mas, uh, halimbawa, meron tayong ginagawa. Nagpapatugtog tayo ng mga worship song, mga, may mga dasal na rin kasi yun, no? Tapos habang tayo may ginagawa sa bahay, kumakanta tayo ng mga papuri sa Diyos. So, maganda yun.
Ngayon, mga bata, tukuyin ang mga gawi ng pamilya sa kanilang pananalangin. Isulat ang tama o sabihin nyo na lang kung ito ay kabilang sa kanilang gawain at mali kung hindi. Ang pagdarasal bago kumain, tama o mali? Tama. Ang pag-aalay ng bulaklak at pagkain. O yan, tama din kasi may gumagawa nito. Ang pagsindi ng kandila, tama o mali? Okay, tama. Ang pagtulog sa simbahan. Siyempre, mali, no? Hindi dapat tayo natutulog. Ang pagkanta ng dasal. O, yan. Tama ito. Okay? So, nawa ay may natutunan kayo at isabuhay natin ang pagdarasal. Hanggang sa muli, paalam!